Hi guys! Hello! So ayun, ang inyong tindirang gwapa, pula kayo og lips. So wala na ganay kilay. So ayun guys, saan pa ba kayo? Dito na kayo sa magagandang mga tindera, pula kayo og baba, og puli puti og ilok. Tanawa ang sobrang kinis, kinis sa kinis sa filter. <laughs> So ayan oh, oh, bubda, oh, asa man oh, gwapa kayo oh, oh, tanawa, katawa katawa, la gwapa gyud. Oh, ari gimot diri palit giday mga gwapang tindera. So ayan.
MERL TINAPAY Girl Mix T V Vlogs.
Hello Mare. So ayan Mare, sana kayo bibili. Bibili na kayo ng mainit na tinapay dyan sa Esperanza po. So ayan oh, may bakante pa. Uh, hindi pa napupuno. Uh, mamaya-maya mapuno na yan. So ayan, ipapakita ko pa sa inyo yung mga iba, ibang klaseng tinapay. So ayan si Inday, si Maria, nagdi-display na siya ng mga iba't ibang klaseng tinapay. Sobrang sarap, nakakatakam, nakatakam-takam po. So saan na, saan na ba kayo? Halina kayo, pupunta na kayo sa Esperanza. So ayan, papakita ko po sa inyo yung mga tinapay na ano po, yung mga masasarap. Lahat ay masasarap at maraming mga iba't ibang klase at may mga Bavarian dyan, mga ensaymada, mga ano, mga bibingka at saka maraming buns at saka mga donut, ensaymada, uh, pandikoko, ano, ano pa ba yung iba dyan? Mia, nag-ano ako Mia, ang ingay-ingay mo at saka at saka ayan, nakikita nakikita nyo ba yung uh, donut na may Bavarian? Uh, nilagyan ng pares-parehas raman gud na og kuan para donut na Dunkin Donut. Ang nakalahi sa Dunkin Donut kinahanglan na siya pangbalot. Ang pero gikan gina sila sa nigilutuan og pareha ng donut nga kuan, nilagyan og Bavarian, pero nilagyan din og uh, powder na ano, yung asukal na powder. So ayan, sobrang laki ang aming pandesal, pandesal, yung ano, yung buns. O, ubos na ang bestseller na pandikoko. Ayan ang Spanish. So, ang sobrang init. Kumukuha nga ako ng isa dyan, nainit pa. Ayan ang mamon, ang chocolate brownies. Ayaw sikot ug ubot. At saka ano, yun, hilaw pa yung ano, buhol na klaseng tinapay na buhol. Yung ano yan da, ano, ano ba yun? Putok yan dito.
Hilaw pa yan, lulutuin pa yan. Kaya maputi-puti pa. Yan ang mga brownies na balik-balik ko yung pinakita sa inyo. Sobrang sarap yan, mainit pa. Saan na ba kayo pupunta? O, yan ang pineapple pie. So, lami na kaayo. O, ang sliced bread na wala pang gamit. Da, wala ni plastic. Ayan, bibingka, gamay na lang kaayo. O, paulit-ulit kong pinakita sa inyo. Siya di mo magtulon-tulon na ra. Tag, lami na kayo. Lami na. Lami gyud kaayo. Sa Bisaya pa, lami man gyud kaayo. Lami ang tinapay, ang mga baker na mga Bisaya. Na mamon ay hurot-hurot na. Hurot ng mamon. Saan na ba kayo? Maya, mahutda na jud mo. Mahutda na jud mo og tinapay.
Please, please, judge, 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 please, judge, judge.